Emosyonal na gipamahayag ni Jessica Canilio, usa ka ang kahimtang ni Ini, isip naginusarang gabuhi sa iyang pamilya pinaagi sa pagmanicure. Depende ang iyang kita sa kung pila ang mamahimong customer ni Ini. Gani na na ang maka-income o 500 pesos sulod sa usa ka adlaw. Gisaysay ni Jessica nga usa sa mga miyembro sa benepisyaryong Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon for Peace o dakong tabang kinikaniya. Apan? Kami pero wala kami nakadawat as in. Nakamimbro na may peace pero wala kami key out. Mga 3 years na before. Nakulay to akong paper. Baskin piso, wala pa na Kita kami nag ni bakit diba? pang sa bata, alawang sa bata, akong bana, wala'y trabaho. Wala kami nag-manicure po. Kahibaluan ilawom sa Republic Act 1130 o Four Piece Act adunay cash grants agikan sa gobyerno ang mga kwalipikadong pamilya sulod sa pulo ka bulan sa usa ka tuig 300 matag bulan alang sa mga mu-enroll sa ilang anak sa daycare o elementarya 500 no matag bulan ang mga bata nga mu enroll sa junior high school 700 usab matag bulan sa adunay anak nga ipa-enroll sa senior high school samtang 750 matag bulan ang sa health and nutrition grants o 650 matag na sa rice assistance apan tungod sa pagsaka sa bili sa mga palaliton na nagagamay na lang sab ang biling sa mga ginadawat ang ngadto sa 4 piece. Rason nga giduso karon sa Department of Social Welfare and Development ang automatic adjustment nga cash grant kung dugang cash grant sa mga miyembro. Basi kay Social Welfare Spokesperson Irene Dumalo, nga human misaka ang inflation rate sa Nasud nga sa 3.8% tungod sa paspas -pas na sab nga pagsaka sa mga palalito na angayon lang sumala kini aron nga makatabang nga sa mga miyembro. Maong nang hinaot sab kini nga sa ubang ahensya sa gobyerno nga matabangan sila sa pagkolekta sa mga datos, may kalabutan sa present socioeconomic condition o automatically ang adjustment bisan walay legislation. na nung duman, kasamtang na sa 4.4 million ang ihap sa mga binipisyaryo sa 4P sa Samtang pipila ang uyon kabay ni Ini. Sa susamang rason, mao ang pagsaka sa mga palaliton. Unta makadungog ato ang presidente. Kasi kung mapatasan nila ang 4 piece kay para malipay po itong mga nanay nga nag nagakuan uh, po, nagalisod. Uh, gusto nila nga iwis kuan daw kapadakan daw ang 4 piece kay para makapamalit po daw sila mga kinahanglan daw sa mga bata. Naaramang ko na sa gobyerno kung dako ilang budget, maukihan yun na ang taas ng 4 piece pero kung wala sila ay mabudget ana di wala po mau na lang yun na dawat na lang yun ang mga four-piece mim. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Bri, Gada News.